Kamakailan lang, isang pag-atake ang hinarap ng bansang Israel mula sa kaalitang bansa nito na Iran. Nasa tinatayang tatlong daang projectiles ang pinakawalan ng Iran. Ilan sa mga ito ay ang domestically built attack drones na kung tawagin ay Shahed one three one. Maliban sa mga attack drones, nagpakawala rin ang Iran ng kanilang mga ballistic missiles tulad ng Kheibar Shekan at Emad ballistic missiles. Ang pagpapakawala ng mga attack drones at missiles ng Iran ay sa umanong paghihiganti matapos magsagawa ng airstrike ang Israel sa Syria, kung saan di umano'y kumitil sa consulate ng Iran sa Syria at tatlo pa nitong mga top generals. Ito ang kauna-unahang pagkakataong umatake ng direkta ang Iran sa kaalitan nitong bansa na Israel. Sa tinatayang tatlong daang projectiles na pinakawalan ng Iran, may ilan ditong direktang tumama sa Israel, partikular na sa Nevatim Air Base ng Israel at nagdulot ng minor na pagkasira sa mga gusali. Hindi naging matagumpay ang pag-atake na ito ng Iran sa kadahilanang na-intercept o napigilan agad ito ng air defense system ng Israel at ng mga kaalyado nitong bansa. Ayon sa I D F, nasa one hundred seventy na mga attack drones ang pinakawalan ng Iran. Halos lahat ng ito ay na-intercept at hindi na umabot sa teritoryo ng Israel sa tulong na rin ng U S aircrafts na nakabase sa Saudi Arabia at Jordan. Dahil sa pag-atake na ito, maliwanag na gaganti ang bansang Israel sa Iran. Hindi lang natin alam kung kailan ito. Kinondem ng ilang bansa tulad ng U S, U K, France, Germany at iba pang kaalyado nito ang aksyon na ginawa ng Iran laban sa Israel dahil maaaring magdulot ito ng mas malawak pa na conflict sa buong Middle East. Malaki naman ang pasasalamat ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu sa mga bansang sumusuporta sa kanila tulad ng U S, Britain, France at iba pang kaalyado nitong bansa. Malinaw na sinabi ng Prime Minister ng Israel na determinado at malinaw ang kanilang prinsipyo na kung sino man ang gustong manakit o gumawa man ng masama laban sa kanilang bansa ay hindi nila ito palalagpasin. Ipagtatanggol nila ang kanilang bansa ng may determinasyon. Sa ngayon, pinag-iisipan pa ng Israel War Ministry ang kanilang gagawing aksyon sa ginawang direktang pag-atake ng bansang Iran sa kanila. May mga bagay na dapat nilang ikonsidera at dapat pag-isipan ng mabuti bago gumawa ng hakbang. Una, sinabi ng Iran matapos ang pag-atake nila sa Israel na kung babawi ang Israel sa kanila ay hindi sila magdadalawang isip na magsasagawa pa ng mas malaki pang pag-atake. Ito ay hahantong sa mas malawakang giyera. Ikalawa, nagsabi na ang mga kaalyadong bansa ng Israel na hindi sila sasali kung magkaroon man ng digmaan ang dalawang bansa. Ikatlo, nasa kalagitnaan pa sila ng labanan kontra sa Hamas sa Gaza Strip. Medyo hindi pa sila masyadong handa para sumabak na naman sa mas malaki pang away laban sa Iran. Kaya ito'y labis na pinag-iisipan ng Israel War Ministry ang gagawin nila. Pero maliwanag na gaganti sila sa ginawa ng Iran. Nagbabala naman ang presidente ng Iran, isang babala na maaaring humantong sa malawakang giyera. Sabi ng presidente ng Iran na ang tiniest invasion would bring a massive and harsh response. Naghahanda na rin sila sa maaaring gawing pagbawi ng Israel. Dahil sa pagsagawa ng airstrike ng Israel sa embassy ng Iran sa Syria, dito na-provoke ang Iran at nagsagawa rin ng kanilang pag-atake sa Israel. Nagulat rin ang malapit na kaalyadong bansa ng Israel tulad ng U S sa ginawang aksyon na ito ng Israel. Kaya hindi na sila nagtaka kung bakit umatake ang Iran sa Israel. Ayon sa tagapagsalita ng U S patungkol sa hidwaan na ito ng Iran at Israel, na miscalculate daw ng Israel ang pagsagawa nila ng airstrike sa Syria, partikular na sa embahada ng Iran na nakapwesto sa Syria, lalo na't may nasawing mga top generals ng Iran. Bakit hindi daw naisip ng Israel na babalewalain lang ng Iran ang ganitong pag-atake at hindi magre-react? At kung magpapatuloy ito, hahantong talaga ito sa malawakang giyera at maaaring madamay pa ang ilang kalapit na mga bansa.